Sang umpisa ta pala makita ako dayon nakulbaan. Daw indi ko mahim os kung anong ginabatyag sang akon nga dughan. Gulpi gulpi lang nagpitik ining akon nga tagipusoon. Kag ang kaparehas mo nga babaye hindi bagay nga intoon. Anu ini nga amo ini ang akon subong ginabatyag kay tungod sa kaparehas mo daw indi na ko magbulag. Kay kung tupad taka ako naga komportable. Aysus anu ini grabe gid ya katilibre. Amo na ni bala ang ginhambal nila nga gugma kay tungod sa kaparehas mo wala gid ko ya ibuga. Kag kung amo nang matabo indi taka pagpababay-an. Kag ang pagkababaye mo always ko gid pagahalungan ah.
Bisan ano pa da ang ihambal nila, bisan anu pa da ang reaksyon nila.
Kay tungod ang pangalan mo nakatatak na di sa akon nga tagipusoon. Kag ang kaparehas mo nga babaye indi bagay nga intoon.
Bisan anu pa da ang ihambal nila, bisan anu pa da ang reaksyon nila, kay kabalo ko ang kaparehas ko, kag palangga man sang kapareho mo.
Daw impyerno kag langit ang aton nga agwat. Kag biskan ano pa ang matabo wala gid ko ya may mabuhat nga kung palangga mo siya kag makakadto ka na sa iya, ang akon man lang pagahalungan ka lang niya. Kay kung sa akon ka lang pirmi ta gid ka palipayon. Promisa ko simo pirmi ta gid ka pakadlawon. Adlaw-adlaw nga kiligon, adlaw-adlaw nga kuliton, adlaw kag gabi kita nga duwa magamalipayon. Pero paano ta ka maangkon sa sini nga tinion nga ginpalangga ta ka sa sala nga panahon? Kag kung amo nang matabo wala na gid ko di may mabuhat. Ah, batunon ko na lang ang imo sabat. Ah.
Bisan anu pa da ang ihambal nila, bisan anu pa da ang reaksyon nila.
Kay tungod ang pangalan mo nakatatak na di sa akon nga tagipusoon. Kag ang kaparehas mo nga babaye indi bagay nga intoon.
Bisan anu pa da ang ihambal nila, bisan anu pa da ang reaksyon nila, kay kabalo ko ang kaparehas ko, kag palangga man sang kapareho mo.
Kay basi hindi ko bagay sa imo nga babaye kay tungod isa lang ko ka ordinaryo nga lalaki kag kung amo nang matabo wala na gid ko ya may mahimo. Ah, batunon ko na lang ang gakatabo, gakatabo. Mm.
Kag bisan pa,
Bisan ano matabo kay hindi ko gyapon simo magasuko.
kag bisan pa,
Kag bisan ano matabo kay hindi ko na maitago kay tungod ang pangalan mo nakatatak na di sa ako nga tagipusoon kag kung hindi mo pa magets adlaw-adlaw ko sulit-suliton.
kag bisan pa,
Kag bisan ano matabo kay hindi ko gyapon simo magasuko.
kag bisan pa.
Kag bisan ano matabo kay hindi ko na na maitago kay tungod amo mula na ang ginapangayo ko kag kabalo ko nga palangga mo man ko. Yeah. Skid. Okay ka na saya, di ba? <laughs> Skid ng A E O Pro. Na A E O Pro ka na naman, Dre. <laughs>